Waiting booking. Kuha na nga natin yung first book natin, mga boss. Ang bayad na ito, 180 pesos natin sa Rockwell. Ito lang dadalhin natin. Grab Express. 180. First booking. Kuha na tayo ng pangalawang booking natin, mga boss. 111 ang bayad. Pick up natin Thai Mango. Tatlong booking natin, mga boss. Double book. 160. Pick up na natin yung pangalawang deliver. Pick up dito. Ito sa Makati. Okay na itong dalawang deliver. Dalawang booking natin, okay na. Dito na natin. Ang Carmela po. Bayad na po. Na-drop na natin yung isa, boss. Susunod natin, ito ang pangalawang drop natin. Pangalawang double book natin. Ayun, oh. Apat na booking, mga paps. Hatid nito Malate. Fare nito 96. Dito tayo ngayon sa Iguazo. Ganito. Pick upin na natin to. Pick up na natin, mga boss. Ito lang. Hatid Malate. Let's go. Pick up natin, mga boss. Time check, mga boss, alas 2. So nakakaapat na oras na tayo. Hatid muna natin to. Dito tayo ngayon sa Binondo.
Pagtapos ng drop natin, mga boss, pinasukan tayo ulit. Pa-Baclaran naman. Hatid pa Ortigas. Pick up na natin, mga boss, ito yung hatid pa Ortigas. Kailangan mahatid na natin before 4. Pipilitin natin yan. Time check, mga boss. Alas 4. Nakaka 6 hours na tayo, mga boss. Nakaka 1 tayo. 1,180 na tayo, mga boss. Nakaka 6 hours na tayo. Nag-off muna tayo. May merienda tayo dito. May merienda muna tayo.